Ito na po, mga kababayan, ang niluto ko kanina. Ito na po yung paksiw sa dahon. Yung dilis po. Ayan, binalot ko po sa dahon. Kaya yan po ang kanyang itsura pag luto na. Masarap po yan, malasa po. Lagyan ng, di ko, kalimutan ko kanina yung paghiwa ng sibuyas, bawang, luya, ayan. Kaya malasa po yan. Tapos yung kalahati, ito po yung tinutorta ko. Ayan. Masarap po yan. Ayan. Inununan o paksiw na dilis na may dahon ng saging. Ayan po, mga kababayan. Kain po tayo. Kasi ako po yung maliit na naman ito. Papasok na po mamayang alas 2. Mag-alauna na, mga kababayan. Kaya salamat po. Kain po tayo, mga kaibigan. God bless sa ating lahat. Mabuhay. Kain po.